Okay, so can you hear me?
Yes, Tito Boy.
Kami po naririnig namin kay Tito Boy.
<laughs> Hindi na tayo naririnig. Mahal niyo ba ang isa't isa? Shayne, anong ipinapangako mo? <laughs> Hindi na tayo naririnig. Okay? Nagkakaintindihan na tayo? Wala na tayo. Wala na. Sa Abdul, wala nang naririnig. So, uumpisahan na ho natin. Tatanungin ko po sila, sabay silang sasagot. Tingnan natin kung gaano na sila kalapit sa isa't isa. Okay, so this is Fast Talk, Kilig Edition. Let's go to the first question. Madalas niyong pinag-uusapan, go!
Anime.
Everything under the sun.
Everything under the sun, anime. Tandaan natin yan. Next. Madalas niyong pinagtatalunan. Go!
<laughs> Kung sino dapat mag-sorry.
Kapag makulit ako,
Nako, okay. Madalas niyong pinupuntahan.
Ah, Samgyup.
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 Ay, nagkasundo.
<laughs>
<laughs> Parang may pupuntahan to. Ito. Saan ang una niyong date? Go!
Samgyup.
Samgyup.
<laughs>
Ay, parang doon na nga. Di ba? <laughs> Oo, okay. Sino kaya ang nagbayad?
Oh my God.
<laughs> Okay. Sa inyong dalawa, sino ang mas masungit? Go!
Ako.
Siya. <laughs>
<laughs> Okay. <laughs> Sino ang mas madaldal?
Siya!
Ako.
<laughs>
Ah, okay. Sino ang mas malambing?
Si Abdul.
Ako.
Okay.
<laughs>
Paboritong game ni Abdul? Go!
Dota.
Dota.
<laughs> Dota.
Dota.
Okay.
Dota.
Oh, paboritong series ni Shayne?
Bridgerton. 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 <laughs>
Stranger Things.
Ah. <laughs> Tawagan niyo sa isa't isa.
Dude.
Dude. <laughs>
Ay, yung dude para lang hindi magalit si mom at dad. Ganon. 1 to 10, how much do you like each other? Go!
10.
11. Tama ba? Pasok pa rin?
Ah, 10 at saka 11.
<laughs> 11.
So yun, okay. Pwede niyo nang tanggalin? Alam niyo ba na sinabi niyong mahal niyo ang isa't isa?
Ganda ng tunog. Tug, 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 tug. Ha?
Oo, oh, narinig ko.
Oo, guys.
Subconsciously?
Kanina.
Subconscious.
Ah, oo.
Nakita nila yung nasa utak natin.
Di ba, Zeph? Mike?
Yes,
Witness kami.
Parang nasabi ba?
witness.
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 Oo. Talaga?
<laughs>
Parang, oo. <laughs> But how close are you?
11 din.
11.
11 din.
<laughs> 11 din.
Talagang I love it. Saan bang samgyup ito? <laughs>
<laughs>
Diyan po sa tapat ng GMA.
Samgyup din ba yung sagot mo?
<laughs> Oo, kanina pa.
Sinong nagbabayad?
Ako po.
Ah, syempre.
<laughs> Dapat, Shayne. Di ba?